So ilang years nga ba ako or ilang months nga ba ako bago na monetize yung aking channel sa YouTube? Kung ikaw ay nanonood ngayon at isa kang uh, nagva-vlog or isa ka nang nag-umpisang magva-vlog, kung ikaw ay isang sari-sari store owner, lalong-lalo na sa aking mga kapwa uh, kasari, kung ikaw ay isang uh, sari-sari store owner at nag-umpisa na rin mag-vlog, ipatuloy mo lang yung pagva-vlog. At kung ikaw ay nainis na dahil hanggang ngayon ay hindi ka pa rin na-monetize, wag, wag kang susuko. Ipagpatuloy mo lang yung nasimulan mo uh, dahil pag ikaw ay sumuko, talagang hindi mo makakamit yung nais mong maabot uh, sa iyong pagbablog. Kaya kung ikaw ay nakatune in ngayon, huwag mong i-skip at panoorin mo hanggang dulo dahil ibabahagi ko sa inyo yung aking uh, karanasan dito sa uh, larangan ng pag-Y T bago, bago ako na-monetize sa YouTube, sa aking YouTube channel. So umpisahan natin yan agad-agad ah, pagkatapos lamang ng aking intro. So magandang hapon sa ating lahat mga kapwa kasari. <laughs> So talagang masaya tayo. Uh, kitang-kita nyo naman sa aking thumbnail na may hawak na akong Google AdSense. So magandang hapon sa ating lahat mga kapwa kasari, and uh, once again, Jennybet Mix T V, ang tindirong taga-vlogera ng Mandaue City. So unang-una talaga, talagang ako'y nagpapasalamat, taos-pusong nagpapasalamat simula sa pag-umpisa ko sa pag-work ko sa aking YouTube channel. So ilang years at ilang buwan nga ba ako, uh, ilang buwan ko nga ba tinatrabaho yung aking channel, ilang years ko nga ba tinatrabaho yung aking channel bago ako na-monetize sa YouTube, uh, sa YouTube channel mga kasari. So kung ikaw ay isang content creator, uh, ikaw ay nag-uumpisa ng mag-vlog at ikaw ay isang sari-sari store owner, kahit ikaw ay hindi kasari, kahit ikaw ay hindi sari-sari store owner at nag-uumpisa ka ng mag-vlog at hanggang ngayon parang nawalan ka na ng pag-asa dahil hanggang ngayon ay hindi ka pa rin na-monetize, huwag kang susuko. Huwag kang susuko hanggat hindi mo nakamit yung pagpa-vlog mga kasari. So bago natin pag-usapan yan mga kasari, nais ko munang batiin kayong lahat na magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, kung anong oras mo man ito mapapanood yung aking video. So dito na mga kasari, unang-una ako'y nagpapasalamat dahil yung isang taong unang tumulong sa akin bago ko nakamit yung aking one K.
Subscriber.
Dito natin isa-isahin natin mga kasari, isa-isahin natin mga uh, content creator na hindi pa rin na-monetize hanggang ngayon. So himay-himayin natin para maibahagi ko sa inyo kung gaano nga ba, ah, ga, uh, gaano, paano ko nga ba tinatrabaho yung aking YouTube channel mga kasari. So unang-una, yung uh, unang tumulong sa aking uh, channel para mapadami yung aking uh, subscriber. So dahil hindi tayo mamomonetize kapag uh, below one K tayo, one K subscriber yung ating channel. So hindi mamomonetize yan. Kaya unang-una ako'y nagpapasalamat kay Idol Nisnoy.
Idol Nisnoy, maraming salamat talaga dahil ikaw yung unang taong uh, tumulong sa akin. Uh, ikaw yung unang taong nalapitan ko uh, para mabuo yung aking one thousand subscriber. So maraming salamat at taos pusong pasasalamat sa iyo dahil hindi ko makakamit ito kung anong hawak ko ngayon kung hindi dahil din sa iyong uh, pagtulong sa aking channel. Uh, kaya Idol Nisnoy, maraming salamat talaga. So sana marami pang uh, uh, katulad ko na nag-umpisang mag-vlog. Uh, marami ka pa sana matulungan sa mga kagaya namin uh, na iyo na rin natutulungan. So kaya ako'y nagpapasalamat sa iyo kahit ganun pa man ay hindi ako madalas nakapunta na minsan. Minsan lang talaga ako nakapunta sa iyong mga live, pero talagang hindi ko ma hindi ko makakalimutan, hindi ko pwedeng kalimutan mga mga kasari dahil ito yung isang taong unang tumulong para mabuo yung aking one thousand subscriber. Kaya maraming salamat sa iyo, Idol Nisnoy. And pangalawa, na, nabuo na yung aking uh, one thousand subscriber. So dito na naman tayo sa uh, four K watch hour mga kasari. So kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang mag-vlog ngayon at uh, hanggang ngayon ay hindi pa hindi ka pa rin na-monetize, or ilang buwan ka pa or ilang buwan ka nang uh, nagva-vlog or ilang years ka nang nagva-vlog at hanggang ngayon hindi ka pa rin na-monetize, huwag ka pa rin mawala ng pag-asa dahil darating yung time na ikaw ay mamomonetize din. Kaya uh, unang uh, pangalawa, so nagpapasalamat ako sa lahat ng tumulong para mabuo din yung aking four thousand watch hour. Pero bago ko nakamit yung four thousand watch hour, ma, uh, mga kasari, mga idol, ah, ilang beses akong halos masasabi ko na talagang ayaw ko na. Suko na ako sa pagla-live, suko na ako sa pag-upload ng mga video, uh, dahil nga uh, umabot na ng dalawang taon yung aking channel, hang, hindi pa rin namomonetize mga kasari. Na talagang pinag, pinag uh, binigay mo na yung lahat, binigay mo na yung todo effort ka na para lang makamit yung four thousand watch hour. Pero hindi madali yun mga kasari, hindi madali yun mga idol na makamit yung isang uh, yung isang requirements ni ni Lolo Y T. So yung requirements kasi ni, ni Lolo Y T bago ka ma-monetize, one thousand subscriber and four thousand watch hour. So yun ay hindi madaling trabahuin. Pwera lang kung meron ka, halos kada upload mo ay ma, mag, ma, mag-viral. So madali, ma, mabilis lang makuha yung four thousand watch hour doon mga kasari. Kaya uh, katu-, sa katulad ko na tayo ay talagang napaka-ordinaryong tao, napaka-ordinary, napaka-ordinaryong uh, content creator, so hindi sikat, na talagang kailangan mong pagtrabahuin, kailangan mong pagsikapan para makamit yung uh, four thousand watch hour mga kasari. Kaya uh, doon sa subscriber, kung talagang masipag ka lang din talaga mamingwit, dahil hindi naman talaga kung ikaw, lalong-lalo na kung hindi hindi viral yung mga video mo, hindi nagba-viral yung mga video mo, mahirap din talaga kumuha ng mga subscriber. So pero parang mas mab- mas mabilis lang doon yung subscriber kaysa uh, four thousand watch hour mga kasari. So bago ko talaga nakamit yung four thousand watch hour na talagang halos gabi, gabi-gabi na talagang Yung una talaga, uh, yung, un yung una, yung aking asawa ay talagang kumbaga parang tutol siya, parang tutol siya sa aking mga ginagawa. Uh, kasi nagpupuyat kasi ako talaga mga kasari. Sa totoo lang, nagpupuyat ako. Minsan nagtatago ako ng, ng oras para lang makapanood ng mga live sa mga nagla-live ng gabi para makakuha ng, ng mga watch hour, watch hour mga kasari. Uh, dahil nga uh, may mga content creator kasi na nagla, nagla-live at pag ikaw ay pumunta sa kanilang live, so kung ikaw ay mabunutan, mabunot yung channel mo na nandun ka sa kanyang live. So kung may mga ano kasi doon, may mga kumbaga tulong na din sa mga uh, content creator na hindi pa namomonetize. So parang binibigyan nila kung ikaw ay nabunot yung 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 pangalan ng channel mo na nandun ka sa live nila, nabunot nabunot yung pang, yung channel mo. So bibigyan ka nila ng watch hour mga kasari. So doon sa mga oras na nagla-live ng alas onse ng gabi, alam ni Kasari ni Kasari Floor to kasi siya yung nag nag-introduce sa akin para sumali doon sa isang content creator na ganun nga. So namimigay ng watch hour mga kasari. So yung aking asawa naman talaga ay talagang pagtapos na kami dito sa tindahan. So pag nasa bahay na ay kailangan matulog na kasi maaga pang gigising, four thirty A M So gising na kami, so kailangan uh, may lakas. So yung aking ginagawa kasi, kasi nga ako ay naghahabol na ng, ng watch hour dahil magdala, magdadalawang taon na naman yung aking channel at hindi pa rin na-monetize. So kailangan kong pagsikapan para makapunta ako sa mga live na mga sa mga nagbibigay ng mga watch hour sa mga time na yun. So talagang uh, parang para para akong parang magna, para akong isang magnanakaw <laughs> yung aking ginawa sa aking asawa dahil pag, na, pag pagdating ko sa bahay, ako kasi yung nagko-close. Pagdating ko sa bahay, ah, siya ay tulog na. So paghiga ko, siya na, natutulog na. So ako naman, ah, pasimpleng ah, na, nanonood. Open pa yung aking cellphone. Kinuha ko yung aking cellphone, pasimpleng nanonood doon sa nagla-live. So kapag gumalaw yung aking asawa talaga, kapag gumalaw, parang parang ako'y nagigilty din. Para pag gumalaw, <laughs> parang napansin ko na gumalaw yung aking asawa, na ako'y nagtutulog-tulugan talaga. Kasi pag na, pag na, pag nakita niya ako na ako ay hindi pa tulog at nakita niya nakahawak pa ako ng cellphone, talaga ako'y pinapagalitan. Nagagalit talaga siya sa akin dahil uh, dahil doon na sa health na rin natin kasi bawal tayong magpuyat masyado, di ba? At saka nung mga time na yun sa mga pag uh, pagtatrabaho ko sa aking uh, watch hour, talagang ako'y inuubo pa. Ako'y inuubo pa kung nan, kung active pa si Ann Caparino Family sa kanyang channel. So alam ni Caparino Family yung aking uh, health noon. So dahil nga kami ay uh, shout out kay Ann Caparino Family, kay Grace Cahigas. So sila yung dalawang uh, talagang todo suporta din sa aking mga live nung mga time na yun. So kaya ako ay nagpapasalamat dahil kahit papano, ito na ngayon at hawak ko na yung aking Google AdSense. So uh, sa mga nag-uumpisang mag-vlog dyan at hanggang ngayon, so wag, wag talaga kayong manghinaan ng loob. Ah, pero hindi talaga maiwasan na talagang nanghihina yung loob mo, parang masasabi mong ayaw ko na. Dahil sa akin mismo, nasabi ko na rin na, na ayaw ko na talaga. Pero sa dami ng mga nag-cheer up, So, maraming salamat talaga sa inyong lahat dahil kung wala wala kayo, kung hindi kayo nag uh, kung hindi kayo parang kumbaga parang inaakay ka para ipagpatuloy yung iyong nasimulan. So kung hindi dahil sa inyong lahat, eh, siguro hindi ko makakamit yung aking Google AdSense ngayon. So kaya ako'y talagang nagpapasalamat simula simula sa simula sa pag-umpisa ko sa aking channel. So maraming salamat talaga. Idol Nisnoy, ikaw yung unang tumulong sa akin, at si sino pa ba? Ah, si Ka, si Kasari Esther Pahadura. So siya naman yung nag-introduce sa akin ah, doon. Ah, nag-endorse pala siya. Pala yung nag-endorse sa akin doon kay Idol Nisnoy para mapadami yung aking subscriber. So maraming salamat, ah, Kasari Esther Pahadura, Idol Nisnoy, maraming salamat. Kasari Flor, Florindas Vlog, maraming salamat. Ah, Aday It's Vlog, maraming salamat talaga. Ah, Ma'am Grace Cahigas, kung nandyan ka pa, alam ko hindi ka na active sa iyong pag uh, Y T, pero talaga kami nagpapasalamat dahil Uh, sa mga sa tuwing nagla-live ako, andun ka, pinapatambayan mo ako ng ilang mga angel mo para lang mapadami yung aking uh, makukuha na watch hour at mapabilis yung pagdami ng aking one, uh, watch hour mga kasari. So si Ma'am Grace ay isa din na napakalaking naitulong sa aking watch hour dahil siya yung nagpapatambay ng marami talaga. So maraming salamat sa inyong lahat. Ah, si Manay uh, add ka pa rin yung family. Uh, maraming salamat talaga. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, kapatid Fee, sa lahat ng mga tumulong sa aking mga live, sa mga nagtatambay sa aking mga live, maraming salamat. Si uh, <clears throat> Rosel Badong T V, uh, kahit yan ay nagmamaniho, na talagang pag may time ay pumupunta din talaga sa aking live. Kaya maraming salamat sa iyo, Idol Nisnoy, sa pagtulong sa aking uh, subscriber, sa pagtulong sa aking watch hour na talagang sinubukan din natin noon na ma, ma tawag nito, makumplito kaagad yung watch hour, pero hindi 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 nagwo-work. So maraming salamat dahil kahit papano ay talagang binigyan mo ng oras para sana ay mapabilis yung aking watch hour, pero hindi nagwo-work. But it's okay, uh, dahil hanggang ngayon, so nan, ito na nga, nandito na sa aking kamay. So maraming salamat talaga sa inyong lahat. Kaya ito lang ang aking mapapayo sa mga nag-uumpisa ng mag-vlog, sa mga nag-uumpisa ng uh, nagva-vlog, at ilang buwan na kayo, ilang years na kayo na hanggang ngayon na hindi pa rin kayo na-monetize, uh, please lang huwag kayong susuko. Dahil pag kayo ay susuko, talagang talo ka. Dahil nga uh, sa akin, uh, ito rin, ito yung, yung Google AdSense, uh, dahil ilang, ito ay pangatlong apply ko na sa Google AdSense at talagang sinasabi ko na rin na ayaw ko na talaga. Alam ni Kasari Day It's to dahil uh, siya, siya yung tumulong dito para uh, para makamit ko din yung aking Google AdSense. So siya yung tumulong sa akin, ano, ano-ano yung mga fill upan doon, ano yung kailangan i-fill up doon sa uh, Google uh, para lang makamit natin to. So pa ito ay pangatlong apply ko na bago bago ko nakamit yung Google AdSense na ito, bago ko natanggap. So akala ko nga, sabi ko nga kay Kasari Day Age, uh, pagka hindi pa talaga dumating yung aking Google AdSense at ito ay pangatlong apply na, so ito na yung time na talagang magbababay na ako. Talagang uh, si bye-bye na.
So sabi niya, wag wag daw wag wag daw ako sumuko dahil meron pang isang chance na ma- maaari pang makakuha pa ako ng Google AdSense, yung PIN, ma, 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 ma tawag ito, makakatanggap pa ako ng isa pang chance uh, dahil meron pang chance pala. So bukod doon sa pangatlong uh, pangatlong apply sa Google AdSense, so kung hindi mo matatanggap sa loob ng isang buwan at nakatatlong apply ka na, so meron pa palang isang chance na pwede mong trabahuin para makareceive ka ng inyong PIN. So sa mga uh, nawala na ng pag-asa dyan, uh, kung ikaw ay nakadalawang apply na at hanggang ngayon hindi pa rin, hindi pa rin, hindi ka pa rin nakakatanggap ng mail uh, galing dito, so katulad dito, so wag kang mawala ng pag-asa dahil meron pa palang isang chance. So yun nga ay mano-mano. So mano-mano mong i-apply para uh, makatanggap pa rin ng PIN mga kasari. So talagang mapa, makakasa, masasabi mo na lang na maraming salamat dahil nandyan, nandyan, nandyan si Kasari Daids, nandyan si Kasari Floor, nandyan si Virosil, uh, si si Mami Lorol, na talagang si Mami Lorol, siya din yung uh, nagsasabi sa akin noon na doon pa lang sa aking watch hour, sa aking watch hour, na talagang sabi ko suko na ako. Isa, siya, isa rin yan sa mga nagsasabi, isa rin yan sa mga nag-cheer up na wag, wag susuko, na talagang ipagpatuloy yung aking umpisan dahil hindi pa huli ang lahat at meron pang time na siyempre makukumpleto pa yung watch hour mo. Kaya sa mga nag-umpisa dyan, sa mga namumroblema dahil hindi pa nakumpleto yung kanilang watch hour, huwag kayong mawalan ng pag-asa, lalong-lalo na sa uh, Google AdSense. Kung ikaw ay nakadalawang apply, nakatatlong apply, so trabahuin mo na. Uh, kailangan i-search mo lang talaga kung paano trabahuin yung mano-mano sa pag-apply ng Google AdSense. So ganun din yung sinabi sa akin ni Kasari Daids na uh, mano-mano. So nung time na, kailan ba? Noong, kailan ba ito dumating? Uh, dahil ngayon ay Friday, uh, Saturday, so Friday. So ito ay Bernis pala dumating mga kasari. So nung time ng umaga, ako ay nag-pick up ng ngohiong at saka sa siomai. So dala ko yung cellphone ko, pero sa gabi, so sa gabi, uh, Huwebes ng gabi, bago ako matulog, na talagang napag-isip-isip ko din kung hindi pa talaga dumating yung aking Google AdSense. So parang wala na, malabo yung chance na makakamit pa, makakamit ko pa yung aking PIN. Uh, dahil lang uh, nakatatlong uh, apply na ako at uh, tinext ko yung uh, karhero, uh, yung taga-deliver ng mga, ng mga mail. So na, yung nasa dito sa aming barangay. So tinext ko nga dahil meron naman akong contact sa kanya. Sabi ko kung nandun na, may dumating na bang mail dahil nakatatlong apply na ako. So nag-reply siya sa akin mga kasari, no? Nag- nag-reply siya sa akin ng Huwebes ng umaga dahil umaga ko tinext. Ah, tinext siya. So nag-reply siya, sabi niya may dumating daw noong uh, last week, pero dalawa lang yung mail na dumating na ganito, pero wala daw yung pangalan doon. So parang nawala na ako ng pag-asa talaga. At pagkagabi, so bago ako matulog, ang tagal kong nakatulog ng mga time na yun, Huwebes ng gabi. So sabi ko, yun, nagdasal ako na kung, kung ito nga ay para sa akin, ah, siguro darating din talaga. So hindi ko inaasahan na pagkabukas pala ay talagang darating na. So nagpray ako kay God na sana dumating yung aking Google AdSense, yung aking Google AdSense. Kung ito man ay para sa akin, at sana dumating din. At uh, dahil alam niya yung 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 mga plano ko, alam niya yung alam niya yung mga plano ko kahit ah wala pa man, malayo pa man niya, malayo pa yung uh, sasahurin ko dito. So at least ba, dahil nga tayo ay uh, nagpupursige na ma-monetize dito dahil meron tayong mga pangarap. So uh, kahit hindi man tayo ay sikat na content creator, kahit papaano ay talagang masasabi kong makakatulong din ito talaga. So katulad sa aking mga kapwa kasari dyan, si Kasari Daids, Kasari Floor. So yung iba pa, yung mga kaibigan ko dito sa Y T, so nakailang beses na silang uh, nag-withdraw. So talagang nakakatulong din talaga. Uh, kaya nga tayo ay nagpupursige sa uh, ating channel uh, para makamit yung ating mga pangarap. So sabi ko nga, ah, ikaw na ang bahala Lord, dahil alam mo kung ano yung mga plano ko. So yun, uh, pag kinabukasan na nag-pick up ako ng uyong, nag-pick up ako ng siomay, talagang hindi ko inasahan. Uh, dala ko yung cellphone ko pero hindi ko chinek yung aking message ng aking cellphone kung may, may nag-text ba. So pagkadating ko dito, pag parking ko ng motor, sabi ng aking asawa, biniro pa ako ng aking asawa at yung kapatid niya. So magkasabwat silang dalawa. So sabi ng aking asawa, may palihim din pala daw talaga akong tinatago. So ganun din yung sinasabi ng kapatid niya, yung ate niya sa akin, yung akala, akala daw niya sa akin, ah, napaka simple. Yung bang sabi niya, sikreto din pala, may sikreto din pala daw ako. So bakit ano yun, sabi ko. So kinuha yung cellphone ng aking asawa, yung cellphone ko kinuha ng aking asawa. Sabi niya, akin na yung cellphone ko, patay, akin na yung cellphone mo. May nagtitext siguro dyan sa'yo. Sabi niya, sino magtitext sa akin? Sabi niya, ganun. Sabi ko ganun sa kanya. Sabi niya, akin na, akin na yung cellphone ko. Ayaw ko ibigay sa kanya kasi gusto ko munang titingnan yung aking cellphone kung may tumawag or nag-text ba. So inagaw niya yung cellphone ko. Ayun pala, dinilit niya yung message ng karhero. Ah, dahil nga pagpunta dito, so siya, yung aking asawa yung naka-receive. So pagpunta niya dito, so wala ako. So nag-text, sabi nung karhero, sabi niya nag-text ako na papunta ako dyan dahil ihatid ko nga, ihatid daw niya ito. So kaya yun pala kinuha ng aking asawa yung aking cellphone para ma-delete niya yung message nung karhero. So parang wala talaga akong alam kung ano yung sinasabi nila. So yun na nga, sabi ko bakit ano ba, wala naman akong ano, wala naman ako, ganun ganun, parang nagagalit na din ako at siya yun, parang nagagalit na rin siya. So yung kasabwat niya, yung pamangkin niya, yung kasabwat ko noong pag-surpresa sa kanya, yung nung, nung birthday niya. So late yung late na late sa pag-video sa akin, sa paggawa ng video. So wala, ah, dahil hindi hindi tumiming <laughs> hindi talaga sila, ah, hindi talaga nagkaisa. So yun, sabi sabi ng aking asawa, ikaw talaga, sabi niya ganun, ah, may, may sikreto din pala daw talaga ako, sabi niya ganun.
Parang nagagalit na ako. So doon niya palang binunot dahil ito ay nilagay niya dito. Ano, parang nakaganon ba? Sabi niya, oh ito, ano to? Basahin mo nga to. Sabi niya ganun. Pagkaganon niya, nakita ko, ito kagad, ito kagad yung bumugad. Sabi ko, ay, dumating na. <laughs> Sabi ko, siyempre masaya ako mga kasari. Talagang sobrang saya ko talaga. At uh, talagang hindi ko ma-explain. Parang hindi ko ma-explain na dumating pa talaga. So sabi ko nga, kagabi ko palang hiniling kay Lord. Sabi ko, kagabi ko palang hiniling. Kagabi ko palang hiningi sa kanya na sabi ko, Lord, ah, sana kung para sa akin, ah, siguro darating. Sabi ko, sabi ko ganun. Pero hindi ko akalain na kagabi ko hiniling, pag kinabukasan dumating. So talagang uh, praise the Lord dahil napakabuti. Ah, talaga naman. <laughs> Ito nga, ah, ito nga yung dumating, yung last, yung, yung last apply ko dahil ito ay July six.
Ay nakalagay July six.
So ito yung time na nag last apply ko, July six.
Sabi na yan,
So ito din talaga yung dumating at uh, nagpapasalamat ako kay Kasari Daids uh, dahil nga uh, napag-usapan namin na uh, tawag dito, palitan yung address ba? Ah, kasi iba kasi yung nakalagay doon. Sabi ko parang kulang din naman talaga. So sinabi ko sa kanya kung pwede palitan yung address. So ayun, nagka, nagkaisa kami ng desisyon ni Kasari Daids at yun na nga, inulit ko. So pinalitan ko at ito na nga yung dumating. So maraming salamat sa inyong lahat talaga sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Maraming salamat talaga. So sa Team Survivors, maraming salamat at ako'y babawi na dahil sinabi ko kay Kasari Daids, huwag mo muna akong isali sa ating uh, weekly task uh, dahil nga ako'y nawala ng pag-asa. So maraming salamat at makakabalik na ako. So yun lang ang masasabi ko sa mga nag-umpisang mag-vlog, sa mga nag sa mga nag sa mga nag-uumpisa ng nag-vlog diyan at hindi pa rin na-monetize, huwag kayong mawala ng pag-asa. At huwag kayong susuko talaga. So yun ang pinaka-importante, huwag susuko at talagang uh, think positive. So kagaya ng sinabi ni Kasari Daids, think positive. So maraming salamat sa inyong lahat. Uh, ulitin ko lang, gusto ko lang magpasalamat. Uh, Idol Nisnoy, uh, Kasari Esther Pahadura, uh, Florinda's Vlog, uh, Daids Vlog, maraming salamat. Uh, Fi Anapas sa Team Survivor, Fi Anapas, maraming salamat. And Shirley Hidokos, Inday, Inday Sara Vlog, at uh, sino pa si, basta marami marami. So hindi ko man kayo maisa-isa at alam nyo naman. So maraming salamat talaga sa inyong lahat. At siyempre kay Lord, maraming salamat dahil ito na, hawakan na yung aking pin. So alam nyo naman kung ano yung susunod dito kapag nabuo na yung one hundred, one hundred dollar mga kasari. So maraming salamat talaga sa inyong lahat at ako'y taos pusong nagpapasalamat at ah, paulit-ulit na walang katapusang pasasalamat. So maraming salamat sa inyong lahat at pinanood mo ang aking video at tinapos mo hanggang dulo. So sana ay na-inspire ko kayo sa mga, lalong-lalo na sa mga content creator na hindi pa na-monetize hanggang ngayon. At sana ay lakasan nyo yung loob nyo at think positive lang palagi. At syempre, uh, huwag kalimutan humingi ng gabay sa ating Panginoon. So maraming salamat at magandang hapon. Uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe at napapanood ang aking video, uh, huwag mo kalimutan i-like, comment, share, and subscribe. Uh, and click the notification bell at piliin na yung all para updated sa lahat ng aking mga video. So maraming salamat. Uh, once again, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger-vloggeran ng Mandaue City.